Kain tayo guys, oh. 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 Matakaw siya yan. Napakain ko siya. Hmm. Malaki ba? Ay nakay, walang sabaw. Nakalimutan ko. Yummy! Ayan. Ayan na siya guys. Kainin mo na y- Ay, ay, bad! Ay nako! Na tayo bate! Ganyan yan siya minsan. Ano nasa isip niya. Ayan guys, dito tayo ulit sa ating ginagawa araw-araw. Ayan ang ilog guys, update. Ayan, ulit. Yung panahon, panay talaga ulan dito guys. Oh. Ayan. Kasi panay ulan dito. Halos isang buwan. Sobra. Kasi panay ulan talaga dito araw-araw. Kaya hindi tayo masyado maka, ano, makapaglabas na pumunta ng iba, ng bukid ba. Gusto ko sana kumuha ng walis ng gana sa niyog. Ayan. Oh, mabu mauubos niya yan. No! Ayan guys, ang manok. Kainin ulit natin yung manok. Ay lang. Ayan. Ayan, ilog. Ang ano to ng kapatid ko. Pero, temporary lang to guys. Kasi, aalis din siya sa susunod. Ito, kakain tayo ha. Ayan, ayan guys, yung mga manok na yan. <clears throat> Manok na, ayan yung isa, tandang. Hindi ako sure kung sa kanya to lahat. Kasi inutusan na ako ditong pakainin. <clears throat> Kasi umalis siya. Hmm. Malapit lang yung bahay dito sa ano. Nagagawa.